Papakain po tayo ng mga alaga nating bibi saka manok. Yan, lagyan lang po natin ng feeds. Maya-maya lang ay gagawa na po tayo ng kanilang iitlogan para naman ay dumami sila. Yan mga boss, meron po tayong dalawang tabla dito. Yan, pagtatapatin lang po natin yan, saka natin ipapako. Saka natin hati-hatiin ng tatlong butas para sa kanilang itlogan. Yan mga boss, yan, na pagdikit na natin. Papasok na natin doon sa ilalim ng ginawa nating silong ng mga bibe. Hilain lang po natin. Kuha tayo ng dahon ng saging. Lagay natin doon sa mga ginawa nating itlogan ng bibi.
Ito na yung mga nakuha natin. Yan. Ilalagay natin ito. Yan. Yan, lagyan na po natin sila ng dahon ng saging. Yan, lagyan natin sa kanilang iitlogan. Tingnan natin yung mga bunga ng mga citrus natin dito. Yung green na scatter natin nung nakalaan. Yan o. Kalabaw. Buntis. Buntis na kalabaw. Oh, bunga ng ano. Bignay. Yan. Daming bunga. Pula. Di pa sila hinog. Yung puno niya, oh. Citrus. Aba, malalaki na rin ah. Kaso, kukunti lang bunga. Ano? <laughs> Yan o. Hindi siya gaanong bumunga.
Yan yung grass cutter natin nun. Luminis. September yan, katapusan ng September. Pipitasin na tong mga to. Ang bunga nila. Yan, meron tayong mga kwan dito, oh. Sitaw. Yan. Tapos ng kamote. Ayan, gabi. Ayan, mga sitaw. Ano, gabi. Yan, oh. Mga sitaw yan, eh. Wala pang tulos. Ayan. Meron din tayong mustasa dito. Ano, mustasa. Okra. Ayan, puro pangkwan to. Pang kitchen. Pang pakbet. Talong na lang ang kulang. Doon meron din ampalaya dito. Ayan, oh. Kaso di pa, yan pa lang siya, oh. Pangpakbetin na to. Mga nakatanim dito.